Please welcome to I Speak, Judy Ann Santos.
Pabigay ng mic ang ating ah, guest co-host.
Opinyon ng mga kabarkada, kabarkada, <laughs> kabarkada natin dito. Pero alam mo, Ryan, bago lahat, may tatanong muna ako sa'yo.
Ano itatanong mo, Iha?
Was there, tanggalin mo muna yung ano, lipstick. Was there ever a time na ikaw eh na in love sa best friend mo o na-develop ka ba o alam mo yun?
Kasasabak mo pa lang sa show, intriga na agad. Ah... Uh, tinalo mo.
I gave you my heart.
Last Christmas, tinalo mo yung gift ko. This Valentine, sumanda ka.
Ako, ang masasabi ko lang, um, last Christmas at saka itong Valentine's, ito yung pinakamasaya.
We have from the Saint Scholastica's College. And uh, Saint Paul University, Manila. And from the
Eh, bakit ba may lungkot sa iyong mga mata? Ako kaya'y di nais makapiling sinta. Di mo papansin, ako sa'yo'y may pagtingin. Sana ang tinig ko'y iyong dinggin. Ako ngayon'y hindi mapalagay, pagkat ang puso ko'y nalulumbay. Sana ay pagkaingatan mo ito at tandaan mo ang isang pangako. Pangako, hindi kita iiwan. Pangako, di ko pababayaan. Pangako, hindi ka na mag-iisa.
Pangakong magmula ngayon'y tayong dalawa ang magkasama. Ay, ay. Ano itong nadarama ko? Ako kaya'y nahuhulog, umiibig na sa'yo. Sa tuwing kasama ka'y anong ligaya. Sana sa akin ay magtiwala. Kung tunay man ang nadarama mo, mayroon akong nais malaman mo. Ang aking puso ay iyong iyo. Huwag sanang lumimot sa pangako. Pangako, hindi kita iiwan. Pangako, di ko pababayaan. Pangako, hindi ka na mag-iisa. Pangakong magmula ngayon'y tayong dalawa. Pangako, hindi kita iiwan. Pangako, di ko pababayaan. Pangako, hindi ka na mag-iisa. Pangakong magmula ngayon'y tayong dalawa ang magkasama. Pangako. Pangako.